Magandang buhay! Ako si Juan at welcome sa inyong paboritong tambayan ng tawa, patawa. Dito, walang tigil ang tawa. At syempre, hindi ako nag-iisa ngayon. May kasama akong special na guest na siguradong magpapasaya sa atin. Walang iba kundi si Pedro. Pedro, kumusta ka naman dyan?
Ay naku, Juan, handang-handa na akong magpatawa at magpasaya sa kanila. Sana lang hindi maubusan ng hangin sa kakatawa yung mga manonood natin. <laughs>
Ayan na! Kung ganyan pa lang ang pasimula natin, siguradong good vibes na ang hatid namin sa inyo. Kaya relax lang, tumawa ng malakas at samahan nyo kami dito sa Patawa! Pare, pupunta ako sa Manila para hindi naman ako kahiya-hiya. Ano bang elevator?
Alam ko yan. Kwarto yan na sasakyan mo para hindi ka na maglakad paakyat ng ilang palapag ng isang building.
Ano naman, pare, ang escalator?
Yan naman ay hagdanan na gumagalaw para dalhin ka pataas.
Eh ano naman ang calculator?
Sorry pare ha, di pa ako nakakasakay dyan eh.
Aray ko!
Pare, hulaan mo ugali ko. Nagsisimula sa letter A.
Approachable?
Mali!
Amiable?
Mali!
Fine. Sedit na.
Honest!
Aray ko!
Pedro, ano ba ang favorite mong kulay?
Fuchsia, pare.
Ano yun? Spell mo nga. Ah, hindi. Red pala ang favorite ko.
Aray ko!
Ano ba yan, pare? Bakit naman basang-basa yung damit mo?
Pare, wash and wear kasi to eh.
Aray ko!
Pare, sinong idol mong artista?
Si Arnold Schwarzenegger, pare.
Sige nga, spell mo nga.
No pare, joke lang. Si Jet Li talaga ang idol ko.
Aray ko!
Pedro, anong hinahanap mo sa 3-in-1 coffee? Bakit hindi mo pa inumin ang kape mo?
Hinahanap ko asukal eh. Sabi kasi sugar-free.
Aray ko!
Pare, galing ako sa doktor. Nakabili na ako ng hearing aid. Grabe ang linaw ngayon ng pandinig ko.
Wow, galing! Magkano ang bili mo sa hearing aid na yan?
Kahapon lang.
Aray ko!
Pare, ano ulam niyo?
Blanched green leafy veggie with crushed sweet tomatoes in sparkling salted seafood.
Wow, ang sarap nun! Ano yun, pare?
Talbos ng kamote at bagoong na may pinisang kamatis. Kayo pare, ano ulam nyo?
Fish fillet del El Niño.
Wow, sosyal. Ano yun, pare?
Tuyo!
Aray ko!
Pare, ang bilis kong nabuo ang puzzle na to.
Gaano katagal, pare?
5 months lang, pare.
Ang tagal naman.
Matagal na ba yon? Sabi pa nga dito eh, for 3 years and up.
Aray ko!
Pare, kung ang Amerikano at Pilipino ay Phil-Am, ano naman ang Bombay at Hapon?
Ano, pare?
E di, Bompanese! <laughs>
Aray ko!
Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain.
Weh, di nga. Totoo ba?
Oo pare, totoo.
Ano ba ang ulam nyo?
Asin, pare.
Aray ko!